Mariing kinundena ng United Nations ang pambobomba sa isang ospital sa Gaza Strip na ikinamatay ng limandaang katao. Pahirapan din ang paghatid ng tulong sa Palestinian territory dahil ayaw makipagsundo ng Israel sa ceasefire. May ulat si Joy Salamatin.
Papalo sa limang daan ang namatay matapos tamaan ng missile ang Al-Ahli Baptist Hospital sa Gaza. Ito'y sa gitna pa rin ng tumitinding labanan sa pagitan ng Israel at militanteng Hamas. Tinawag ito na massacre ng Palestinian government at isinisisi sa Israel. Mariing itinanggi naman ito ng Israel at sinabing nanggaling sa pumalyang racket ng Palestinian Islamic Jihad Group ang pagsabog.
In the hospital in Gaza. I can confirm that analysis of the I D F operational systems indicates
Dagdag pa ng Israel forces, may ilang rockets mula sa Gaza na patungo sa Israel ang dumadaan sa naturang hospital. Nangyari ang pambobomba sa hospital isang araw bago ang nakatakdang pagbisita ni U S President Joe Biden sa Israel. Mariing kinundena ito ng lider ng Amerika at nagpaabot ng pakikiramay sa lahat ng nawalan ng mahal sa buhay dahil sa insidente. Maging si United Nations Secretary General Antonio Guterres kinondena ang pag-atake. Gayon din si UNICEF Executive Director Catherine Russell na ipinanawagan ang pagprotekta sa lahat ng sibilyan. Giit niya, dapat nang magpatupad ng tigil putukan at bigyang daan ang humanitarian aid. Ganito rin ang panawagan ng World Health Organization. Anila, maraming buhay ang nailalagay sa kapahamakan sa bawat oras na nasasayang hanggat hindi binibigyan ng access ang humanitarian efforts sa Gaza. Kasunod naman ng pagsabog sa hospital, kabi-kabila ang protesta ang isinagawa sa iba't ibang lugar. Sa Amman, Jordan, gumamit na ng tear gas ang mga pulis para itaboy ang mga demonstrador na nagtungo sa embahada ng Israel. Sa Lebanon naman, nauwi sa gulo sa pagitan ng mga demonstrador at pulis ang ginawang kilos protesta sa labas ng embahada ng Amerika. Maging sa West Bank, nagkasagupaan ang mga demonstrador at mga tauhan ng Palestinian forces. Kasunod nito, kinansela ng Jordan ang nakatakdang summit kasama si Biden. Nakatakda sanang makipagpulong si Biden kina Jordan's King Abdullah the Second, Egyptian President Abdel Fattah el-Sisi at Palestinian Authority President Mahmoud Abbas. Ayon sa White House, nagkasundo ang mga bansa upang bigyang daan ang pagdadalamhati dahil sa nangyaring pagsabog sa hospital.
I want you to know this cut It's yet another reminder hate never goes away.
Samantala, muli namang nanindigan ng Israel na wala silang sinang-ayunang tigil putukan. Dahil dito, pahirapan pa rin ang paghahatid ng tulong sa mga apektadong lugar sa Gaza.
Samantala, nagkaroon naman ng military strike sa Rafah Crossing na malapit sa border ng Egypt. Maraming Palestinian na ang nagtungo sa lugar sa pag-asang makalilikas. Sa ngayon, papalo na sa mahigit apat na libo ang namatay sa nagpapatuloy na bakbakan ng Israel at Gaza. Joyce Salamatin para sa Bayan.